Bagsake. Wow, kadaming alumahan. Uy, halos alumahan. Lamang yung alumahan. Oh, ganda klase sana ng isda, kaya lang konti lang. Ganda klase, oh. Ang laki ng alumahan, oh. Kung naging marami sana. Napakagandang klase ng isda. Wala siyang turay. Galunggong sa kalumahan. Halos lamang yung alumahan ng lalaki. Ayun, may asugo na pumatong. Yun. Ah, nakakuha kagad si. <laughs> Oh, yung pa isa. Kaya umabot man lang sana ng mga 60 yan. Ay, wala na. Konti lang talaga.